Malaking halaga talaga mga kapiso, mga kabakyard, yung kinakailangan natin sa pangalawang batch. Kinakailangan natin ng mga fifty thousand monthly budget natin para sa pagpapakain sa pangalawang batch natin. Dahil ang balak natin, makapag-alaga tayo ng mga twenty heads pataas. Ayan, makuku-, medyo kasi makukulit yung mga alaga natin. Ayan o, makukulit. Sa mga twenty heads na baboy, kinakailangan dyan na fifty thousand monthly, ano, sa pagpapakain sa kanila. Kasama na yung mga alaga natin doon. Yung mga, mga bibi, mga gansa, mga itik, dyan. So, kinakailangan ng malaking halaga. So, ganun talaga. Pag nag-alaga ka ng mga baboy, masakit talaga yun sa bulsa. Pero kakayanin natin yun. Kakayanin yan ni Kapiso. Sa tulong ng, sa tulong ng mga papaya at mga saging. So, ipapakita ko sa inyo yung plano kung paano natin mapapakain ng sapat yung mga aalagaan natin sa sunod. Dahil ito, ginagawa ko naman to dito sa mga inaalagaan ko. Ayan. Lumaki sila. Ito. Yung iba dyan. Ayan. Tayo maingay, natutulog sila. So, lumaki sila sa pamamagitan ng pagpapakain ko. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung plano natin. Kung paano natin mapapakain ng sapat yung susunod na batch ng mga aalagaan natin. Ayan, yung mga alaga natin sa kabilang side. Yung mga pato, itik, mga gansa, nandyan sa kabila. Itong bahay ng mga, ito, bahay nito. Giba-giba na, di ba? Pag naibenta natin yon, sa kabila na yon. Yan, ito yung aayusin ko. Babudgetan natin ng konti. So, konti lang naman yung budget dito dahil ako lang naman yung gagawa, ano? Para mas makatipid tayo. So, ganun talaga. Pag gusto mo makatipid, kailangan ikaw mismo yung gumagawa. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung mga plano kung ano yung maitutulong ng mga papaya, mga saging sa ginagawa kong pakain. Ito yung ginagawa ko. Yung mga bungang hinog, pinapakain ko sa pinapakain ko sa kanila. At pati ito yung mga dahon. Walang sayang, di ba? Kaya't nagpapadami ako ng mga papaya dito. Ipapakita ko sa inyo yung mga papayang ipinupunla ko. Ayan. So, ito yung ginagawa ko para mas makatipid tayo sa pakain. Yung may mga budget naman dyan sa pampakain ng mga alaga nyo, kayo nang bahala kung gusto nyo itong gayahin itong ginagawa ko. Dahil itong ginagawa ko, dahil wala akong sapat na pampakain pa sa ngayon. Ayan. Ito yung ginagawa ko. Kinukuha ko. Tapos ito yung hinahalo ko sa mga pagpakain nila. Ayan. Hinahalo ko. At ito yung asula na malaking itutulong sa akin. Hindi naman ito malasa, pero napakasustansya nito sa mga alaga natin. Hinugasan ko na yan.
Ayan. Ayan, kaunti lang naman muna yung linalagay ko dahil medyo mga maliliit pa sila. Dahil pag dinamihan mo sila ng mga ganito, magtatai sila. Ang ginagawang patamis nila, yung papaya, gustong gusto nila layan. Ayan, mix na. Azolla with papaya. Ayan, ito na yung masakit sa bulsa sa mga tulad ko mga nag-aalaga ng mga hayop. Itong commercial feeds na to. Since na fifty fifty lang naman yung pakain natin, di ba? Kaya nakakatipid tayo. Dahil kung susunod tayo sa standard ng pagpapakain ng isang baboy, kailangan ang kinakain ng mga fattener na tulad sa inaalagaan natin. Isang kilo yan hanggang sa maibenta, uh, dalawa, dalawang kilo't kalahati. So, since na isang bao lang naman yung binibigay ko, lima sila, limang bao lang naman yung binibigay ko sa kanila. Wala nga yung kalahating kilo, di ba? O, di ba? Napakatipid natin. So, again mga kababoy, ano, mga kabakyard, hindi ko sinasabing tama yung kombinasyon ng pagpapakain ko. Basta't ang alam ko, ito yung way ko para mas makatipid ako sa pagpapakain. Kahit hindi naman kalakihan yung mga baboy ko, at kahit bilihin to na mas mababang halaga, alam kong kita pa rin ako dahil sa ganitong sistema ng pagpapakain ko. Ito yung pang-apat na pinanghalo ko, yung dakak galing sa ipa, galing sa palay. Bini, linalagyan ko lang ng tatlo, tatlong bao. So okay na yan sa kanila. Ayan. Ito na. So kailangan may sabaw yung pagkain nila. Ito na. Gustong gusto nila to. Ayan, bibigyan na natin sila ng pagkain nila. Ayan. Ayan. Papakita ko lang sa inyo mga idol ang estimate, ang estimate na magagastos natin once na hindi tayo madiskarte sa pagpapakain ng mga alaga. So halimbawa sa sampung alaga ko mga idol, ano, kapag hindi tayo nagawa ng alternative, malaking gastos talaga to. So paano ko nasabi? Dahil ang isang baboy, lalo na pag lalo na kung pangbenta, kailangan yan binabudgetan ng eight thousand, di ba? Sa pagpapakain pa lang, wala pa kasama yung mga vitamins. Isampu yon, eighty K din. Yan, eighty mil na tumataginting. Ibaboy pa lang to, wala pang kasama yung ibang alaga natin. Kaya napakalaking halaga talaga. Kaya yun ang iniisip ko, pag umalaga tayo ng twenty heads pataas, pag hindi natin sinolusyonan, magagastos tayo ng monthly fifty thousand. Di ba? Since na wala naman tayong source na ganong kalaking halaga, kaya dadaanin na lang natin sa diskarte at sipag, mga kapiso. Kaya nagpapadami tayo dito ng mga punla na pwedeng pagpakain sa kanila, pang-supply lang sa makakain nila.
Yan mga kapiso, ang plano ko dito, mga papaya, mga saging, sa ilalim yung mga alaga natin. Nai-imagine nyo ba yung plano ko mga kapiso? Mga papaya, sa ilalim yung mga alaga natin. Ito yung mga pakakawala natin, mga native dyan. Ito. Buntis na yan. Ayan. So kahit ano naman kinakain niya eh. Kaya hindi tayo mahirapan sa pagpapakain sa kanya. Native to eh. Ayan. Buntis na yan. Kumakain siya ng papaya. So thank you mga idol, mga kapiso sa panonood niyo.